Ngayon ng komite para ipagpatuloy ang aking tungkulin bilang isang mambabatas at upang lumahok sa patuloy na pagdiskubre sa katotohanan sa likod ng mal- malalang anomalya sa public works at infrastructure sa ating bansa.
Sa isang sulyap mo ay nabihag ako. Para bang himala ang lahat ng ito. Sa isang sulyap mo, nabighani ako. Nabalot ng pag-asa ang puso.
Sa gitna ng investigasyon ito ay nasabing ito ay ang nasabing anomalya tungkol sa flood control projects at di umano'y partisipasyon o sabwatan ng D P W H at iba pang mga opisyal ng gobyerno, private contractors at miyembro ng Kongreso na isang malawakang pagnanakaw sa kaban ng bayan.
Sa isang sulyap mo, nalaman ang totoo. Ang sarap mabuhay, punong-puno ng kulay. Sa isang sulyap mo, ayos na ako. Sa isang sulyap mo, napaibig ako.
Malinaw po na dahil sa ating pag, sa ating pagsiwalat sa mga anomalyang ito, sa kasamaang palad tayo ay naging target ng hindi makatarungang atake, kahihiyan at mga bagay na purong kasinungalingan lamang.
Bakit kapag kasama kita, ang mundo ko'y nag-iiba? Bakit kapag kapiling kita, ang puso ko'y sumisigla?
At ito ay dahil lamang sa mga paratang ng isang witness, si former Assistant District Engineer Bryce Erickson Hernandez, na siya rin kilala bilang Marvin Santos de Guzman sa mga kasino kung saan siya nagsugal at naglustay ng pera ng bayan na nagkakahalaga ng daan-daang milyong piso.
Bakit kapag nandito ka, problema